Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, labing isang miyembro ng B I F F at Dawlah Islamiyah sumuko sa Maguindanao del Norte. one point seven million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa dalawang suspect sa Zamboanga City. Mayor Isko, Vice Mayor Atienza at labing tatlong iba pang opisyal ng Maynila sinampahan ng patong-patong na kaso sa Ombudsman.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko ang siyam na kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter o B I F F at dalawang miyembro ng Dawlah Islamiyah o D I sa Barangay Pigcalagan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Mismong iprinisinta sila sa ginanap na seremonya sa sixth Mechanized Battalion, Advanced Command Post, Kamakalawa. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang pag-turnover nila ng labinlimang loose firearms na kinabibilangan ng high-powered rifles, dalawang mortars, isang R P G, isang explosive device at ilang maliliit na armas. Bukod dito, labinlimang armas din ang isinuko ng mga residente ng nasabing lugar na parte ng Small Arms and Light Weapons Management Program ng Armed Forces of the Philippines o A F P. Nakatanggap naman ang mga sumukong rebelde ng tulong pinansyal, mga sakong bigas at livelihood assistance mula sa lokal na pamahalaan ng Maguindanao del Norte. Arestado ang dalawang individual na sangkot sa droga sa isang buy-bust operation sa Barangay Baliwasan, Zamboanga City, kamakailan. Ayon sa Police Regional Office o P R O nine, huli ang isang trenta y singko anyos na residente ng Barangay Rio Hondo at isang sesenta anyos na residente naman ng Barangay Baliwasan. Nasabat sa kanila ang two hundred fifty grams ng hinihinalang shabu na may standard drug value na humigit kumulang one point seven million pesos. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng Zamboanga City Municipal Police Station eleven ang mga suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Naghain ng formal na reklamo si Doctor Lailani Lacuna laban kina Manila Mayor Isko Moreno, Vice Mayor Chi Atienza at iba pang opisyal ng lungsod dahil sa umano'y iligal na pagtanggal sa kanya bilang Liga ng mga Barangay President at ex-officio City Councilor sa espesyal na eleksyon noong November ten. Inireklamo sila kahapon, December two, ni Lacuna sa Office of the Ombudsman ng Graft, Usurpation of Authority, Grave Misconduct at Grave Abuse of Authority. Kaugnay ito ng tinatawag niyang koordinadong hakbang para mapaalis siya at ilang board members ng Liga. Nagpetisyon din si Lacuna sa Manila Regional Trial Court o R T C upang mapawalang bisa ang eleksyon at mapanatili sila sa pwesto. Sa hiwalay na pahayag, iginiit ng Manila L G U na nirerespeto nila ang boto ng eight hundred forty-four sa eight hundred ninety-six barangay chairpersons na humalal kay Enriqueta Platon bilang bagong presidente ng Liga. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.